Luto na yan. Oh, luto na nga. Hindi na siya dugo eh. Oh.
Ayan.
Wala nang dugo na ano. Okay.
Ayan o, laki ng pulutan.
Oh, ano?
Titignan muna natin ngayon.
Oh, ayan oh. Oh, ayan oh. Kasi ang tumutulo dito na parang mantika na, ibig sabihin luto na, walang pula na eh, dugo na eh.
Ito na. Pag wala nang tumutulo.
Oh, dugo. Hindi, yung dugo.
Ay, dugo.
Yung pula. Pero pag ganyan, oh. Kasi may dugo-dugo pa yan sa loob. Mga gunting ah. Oh, diba?
Sila.
Tumutulo.
Ah. Sip-sip.
Oh. Tapos na? Oh?
Bus na agad.
Di akin na.
Oh, huwag dumikit ha.
Akin na. Magtapon. Oh, ako na magtapon. Very good talaga si King ah.
Very good.
Tayo na nasunod. Magluto tayo ulit. Tawakan mo. Malapit na. Magkano yan?
Tunana, tunana.
Magkano?
Doon sa baba meron na.
10?
10.
Oh, di okay na yan. Marami naman.
Yun, ang dami na yun.
Okay na yan. Marami yan. Bukas lang. Mamaya, ipaypayan natin.
Ako, ako.
Anong apoy, apoy?
Now.
Itong ano, hindi pa naluto eh oh.
Luto na talaga yon. Wala lang kung ano.
Ito.
Wala na siyang kuan eh. Wala na, hindi na siya dugo na tumutulo eh.
Dat, tulo, dat, tulo, dat.
Oh, diba? Oh, tubig daw.
Tubig. Ay, yung ano. Uy, bait ah.
Bango. Ah, bango. Ah, bango. Ang bango, King ah.
Yung mga manok ni Kuya Noy. Sabong.
Ang bango, King ah. Sarap ah. Ang bango. Ang bango, ang bango. Sarap. Sarap.
Huwag dumikit, huwag dumikit eh.
Ing.
Doon, doon, doon.
On.
Magdikit, pasok. Kamu, dikit, pasok. Sarap.
Basta mo. La, ala.
Hmm?
Diba?
Sarap! Sarap, King! Galing talaga ni King magpaypay. Pag mantika na rin, oh. Ayos na yan, oh.
Ha?
Wala na, ayos na yan. Kuha ka na ng plato mo. Matik na yan.
Antik na ba to?
Oo. Tapos wala nang tumutulong dugo eh.
Ito na.
Pag walang tumutulong dugo, nagmantika na. Matik na yan. Oo, wala na yan.
Ito na, no?
Hindi tumutulo lang pa eh. Oo, luto na yan.
Ito na, si Kuya Noy.
Ah, grabe.
Ah, salamat sa ano.
Sarap! Sarap!
<laughs>
Sarap! Oh, sige na.
Ayan na.
Sarap! Sunod naman, sunod.
Next naman, next.
Ako na naman.